Lagi kang may oras, lagi kang may lakas, hanggat buhay ka. O gawin mo ng three T's nga, time, talent, and treasure. Lagi kang may maitutulong kung gugustuhin mong tumulong.
Good day, Mentor Mike. May nais lang po sana akong tanungin. Ano ang maliit na paraan upang makatulong sa kapwa natin?
Ah, magandang tanong yan. Good morning uli sa mga followers, subscriber ni Mentor Mike. Praise God po sa, sa araw na to. Salamat sa Diyos sa oras. Ah, paano ba mag, ano, maliit na paraan upang makatulong sa kapwa? Ay, bata, matanda, oh yeah. Ah, dahil alam nyo, mahilig tayo sa acronyms. So, ang acronyms natin for today is A B O T. A B O T, A B O T. Ano ba yung A? Acts of kindness. Pero dun sa ating foundation, sa My Superhero Friends Foundation, ang tawag natin A R C. A R C, parang Noah's Ark. Act of Random Kindness. Yun po yung A natin. Ano ba yun? Pag napil mo na hindi kailangan kamag-anak, kakilala. Halimbawa, uh, madalas dati, dito sa Alabang area, naglalakad kami nung aming driver, nakita namin yung matanda dito na eighty plus na, gusto mong, nakita namin, yun, yung mga ganong naramdaman mo, yun, act of random kindness yun. Mas maganda yun kasi hindi mo siya inisip, parang inimput lang siya sa heart mo. So, abot. Letter B, bonding with community. So, yung ginagawa ng My Superhero Friends Foundation, uh, pupunta kami sa Tanay Rizal, sa Dinagat Tribe, or sa mga Ita sa Pampanga, or sa mga Mangyan sa Mindoro, or yung pag nagpapadyak ako sa Quezon, talagang yung bonding with community. How? May mga dala kaming laruan, may dala kaming diaper. Na-picture pa nga po ako nun sa Rated K. Dala-dala namin diaper. Tapos kasunod namin yung truck. Ah, masarap makihalubilo sa mga taong walang-wala kasi sila mismo yung totoo. Ah, yung manok nila ititinola para sa amin. Yung mga kamote nila iihaw. So, kailangan mo maramdaman yung plight nila. Pag naramdaman mo yon, gusto mo talagang tumulong. Na totoo, genuinely. Yun lang. Uh, letter O, offering resources. Kasi minsan may mga resources talaga tayo na sobra-sobra. O kung di man sobra, halimbawa sa bahay nyo, extra damit, extra sapatos, extra ano.
Huwag na nating antayin yung kalamidad saka tumulong. Minsan, ganito, may extra ka talaga, ibigay nyo na lang. Ah, naalala ko tuloy ng bata ako, wala talaga akong laruan kahit minsan, kahit isa. So minsan inisip ko, sana yung mga sobra, sana man lang may magbigay. Ah, nakapaglaro naman ako yung, yung pagulong ginawa ng tatay ko. Tsaka yung, yung igiban ng tubig. Pero the rest, yung gulong ng tricycle, yung pinapalo. Wala talaga akong maalala na ano, kasi pag nagtuturo ako sa piyesta, siyempre mahirap yung buhay, mahirap yung pera. Yun, sa offering resources, last letter is T. Abot, A B O T. T is time and energy. Sabi nga sa amin sa Rotary dati, we have three T's na pwedeng i-donate. Uh, treasure, time, or talent. So this time, yung T, time and energy. Lagi ka may oras, lagi ka may lakas, hanggat buhay ka. O gawin mo ng three T's nga, time, talent, and treasure. Lagi kang may maitutulong kung gugustuhin mong tumulong. Bakit kailangan natin tumulong? Ang kung ano mang biyaya ang nare-receive natin sa mundo, hindi yun atin lang. Eh, tayo makikinabang, pero normally, channel of blessing tayo. Hindi siya, nagpo-flow siya. May nakita ho ba kayo na alulod na pag-ulan, na-stuck yung tubig sa alulod, except barado? Laging may pupuntahan yung tubig. It's either sa drum or sa kalsada. So, ganun din po yun. Nag-o-overflow. At ne, nakita niyo po ba ang alulod na natakot siya? Na baka wala na siyang tubig? Never. Kasi alam niyang uulan at uulan uli at babagsak uli yung tubig at dadaan uli sa kanya. Yun lang po. Ah, talagang channel of blessing, daanan lang po tayo. Hindi ko naman sinabing ibigay natin lahat. Ah, hindi ko rin po nagagawa yun kasi marami rin akong responsibilidad. Pero at least, yung paisa-isa, nakakagalaw tayo ng kapwa natin, ah, naipapadama na natin sa kanila yung pagmamahal ng Diyos, eh malaking tulong po yan. Hopefully, ah, sa mga loyal subscriber ko na O F W, nakakatulong ako sa inyo, nakakatulong kami, yung gawain, and itong mga team namin, natutulungan namin kayo. Yun, salamat po at mm, muli kita-kita tayo sa sunod na episode. Bye-bye and see you.
Ang mindset po natin ay, gusto ko magkapera, ano kayang negosyo ang pwede kong gawin?
Ang pwedeng gawin.
So makikita niyo sa network, makikita niyo rin po yung sa mentor niyo.
Ang galing.
So it should be the mentor, the network, and the mindset.
Yes. Yes.
Sir, formula nyo, di ba?
<laughs>
<laughs>